Okay, okay, welcome back mga bro, no? Dahil sa issue ng B S K E, aba, dumami po ang mga manghuhula. <laughs> Kasi hanggang ngayon ay wala pa rin po talagang, ah, ah, schedule na malinaw itong, ah, B S K E kung December one ba o November two. Kahit meron na pong, ah, panukalang batas na isinulong na ang sabi ay sa November two, twenty twenty-six ay hindi pa rin po ganap na batas eh. Alam nyo kung, ah, magiging, ah, ganap na ba-, naman pong batas ito ay, ah, andyan daw si Malintal at, ah, siya ay magpipetisyon para i-contest itong, ah, ratified, ah, bill kasi ayaw niyang, ah, maiurong. Ang kanya pa rin pong pinaglalaban dito ay yung dapat yung ruling ng Korte Suprema na dapat ay December one kasi every three years yun, di ba? twenty-two, twenty-three, twenty-four, and twenty-five every three years. So, ah, kung titignan ang schedule, December one dapat. Kaya lang kung titignan ninyo kasi natuloy yung twenty twenty-three, eh, twenty-four, twenty-five yung, ah, incumbent, sabihin natin yung mga bagong halal ay two years lang yung kanilang iuupo, ay, ah, unconstitution kasi wala naman po silang, ah, ibig sabihin, kung, ah, titignan yung sa ruling ng batas ng Korte Suprema, ay wala naman pong, ah, batas na two years na uupo dapat. No, so naging unconstitution yun para sa kanila kahit susundin yung, ah, schedule na dapat daw ay konstitusyon. Nagkaroon po ng mga conflict yan eh, kasi sa pabago-bagong, ah, mga schedule nitong, ah, ginawa ng mga mambabatas. At yung, ah, twenty twenty-two na dapat ay ginawa, diba? Pinospon, maliwanag na unconstitution. Ngayon, yung pag-upo ng two years ng mga incumbent na bagong halal ay two years nga lang, kahit alam nila na ito ay, ah, ah, alam nila, aware sila na magkakaroon ng, ah, eleksyon sa twenty twenty-five ay, ah, unfair nga eh, kasi unconstitution din yun eh. Unconstitution yung twenty twenty-three. Ngayon, kung tinuloy yung, ah, twenty twenty-two, eh, wala naman talagang magiging, ah, problema. Di po ba? Eh, tuloy-tuloy na po yun kasi yun yung nasa ruling ng Korte Suprema. Existing law, ika nga eh. O di wala sanang ganito na B S K na mainit na issue ngayon. At, ah, maraming nag-iintay, naiinis, mga botante, mga gustong tumakbo, yung mga dati na, na mga barangay officials, mga kagawad.
Di po ba? No? At uh, kahapon, nag-announce ang COMELEC, si Chairman Garcia, na yung uh, schedule nila ay binago. Gagawing August one to ten, sampung araw, kasi ang target para makakuha ng mga mga kabataang botante, no, fifteen to seventeen, uh, seventeen years old, para <clears throat> sa mga boboto ito sa S K. No? Siyempre kasama na rin yun sa mga barangay uh, official. Ngayon naman, at uh, dahil nga sila nagbabago na rin ng schedule, di pa rin naman po tiyak. Hindi naman po tiyak talaga eh. No? Matutuloy yan. Kaya nga ang tanong pa rin, alin ba? Ito bang ruling o yung bagong uh, ipinasa sa ratified bill na ito? Eh wala pa nga akong pirma eh. Diba? Wala pa rin pong uh, pagbibito. Kaya ang tinitignan ko sa akin lang eh maglalapse into law dahil sa darating July twenty-eight, July twenty-eight ay uh, SONA. No? Baka doon nga po i-announce, at dapat din pong i-announce yan, itong mga panukalang batas ay dapat ina-announce, hindi, at hindi po ito confidential, hindi po pwedeng itago yan, hindi mo mai-apply ang mga bagong panukalang batas kung, kung confidential, hindi po, wala pong gano'n. Kaya dapat ay i-announce yan. So, maaring i-announce doon na maaring mag-lapse into law na, at habang lumalapit po ng lumalapit, eh, nangangamoy November two, twenty twenty-six, kasi hindi naman po fake yung ginawang mga sesyon sa bicameral committee na naratipikahan. Hindi po fake yun. Ayun po ay totoong ginawa, at ang trabaho ng mga Kongreso at Senado ay magpatupad at gumawa at magsulong ng mga bagong batas. So totoo po na ayon ay naganap at uh, pirma na nga lang, aksyon, desisyon ng presidente ang inaantay dito. So malinaw na kung maglalapse into law, magiging ganap at Republic Act ang sinulong na batas na ito. At kung ibibito naman, uh, may posibilidad ba na <clears throat> last minute o parang last two minute basketball, <laughs> no? Doon na, doon pa magkakaroon ng desisyon kung kailan ay uh, isang araw na lang saka pa magdidesisyon. Kung magkaganon, parang ibig sabihin sasadyain yun kasi dapat eh maaga pa nakakapagdesisyon na po, no? Sa unang tatlong araw, sa unang isang linggo, meron ng desisyon kung yan ba ay ibibito, no, pipirmahan, a-approve o disapprove o lapse. Ale, kung maglalapse into law nga, eh, wala nang gagawin action yan eh. At uh, dire-diretso na po yan na magiging batas, no? At uh, kung wala rin naman pirma, Eh, yun na nga, siyempre, uh, disapprove yan. At kumpirma, approve. Pag in-approve, uh, mabilis daw a-action to si Attorney Macalintal at siya ay nga ay magko-contest at uh, uh, siyempre maghihiring yan. Alam nyo na ang mangyayari niyan. Pero ganun pa man, lagi kong binabanggit din na <clears throat> uh, unconstitutional daw yung twenty twenty-three pero natuloy. Papel lang. No, hindi nag-materialize. So, pwede mangyari yan dito. Eh, kasi nga, eh, pinag-aralan ng mga senador, mga kongreso na pag itong batas ay uh, ipapasa natin, hindi na ito maituturing na uh, unconstitutional sapagkat hindi lang natin pinospone, kahit nandun yung word na pinospone, mayroon naman tayong binago, no? Nagbago tayo, ginawa nating fixed term na ito, hindi na to postpone, postponement lang. Kaya aaprobahan yan ng i-declare yan, sabi nga final arbiter itong uh, uh, Korte Suprema, at sasabihin ng Korte Suprema na okay, uh, okay yung ginawa niyong batas at sana yan na ang uh, mag, uh, magsasaayos ng mga termino ng mga barangay officials. twenty twenty-six, uh, November two, magiging every four years ang mga re-election at maximum sa barangay S K officials ay isang tigi-isang term lang, four years lang. No? At nga, no, mabalik tayo dun sa Comelec, yung nag-adjust sila, hindi dahil uh, uh, nakakaamoy sila na baka matuloy na ng December one. Ginawa lang naman nila, maliwanag naman po sa sinabi ni uh, Chairman Garcia na kaya kami mag, uh, magpaparehistro ng mga bagong botante sa August one to ten, eh para meron kaming at least ginawang trabaho kahit matuloy man yan sa December one or kahit matuloy man yan sa November two, at least meron kaming part na ginawa, hindi kami nag-antay. No? Pero kung meron man order na galing dun sa mataas, eh sila naman daw ay talagang tatalima kung ano man yung sasabihin. No? Kahit uh, itong uh, Comelec ay siyempre uh, bukod dyan, independent yan, may sariling mga resolusyon yan, pero nag-aantay sila. Hindi pa pwedeng kontra-kontra. Hindi pa pwedeng uh, kontrahin kung ano yung nasa ruling. At eh, dati nga nagkaroon ng Macalintal versus sa uh, ito nga sa Comelec eh. Di po ba? So, inaantay din nila kung anong magiging resulta nito. At yun ang kanilang gagawin. Saka pa lang sila kikilos dito at hindi pa rin naman po pwede na maglabas ng mga pondo. Eh, yung uh, eh, sabi ay uh, sa procurement process, halos umaabot po ng dalawang buwan yun. Eh, anong buwan na po ngayon? July, August, September, o bago mag-December, mayroon pang apat na buwan. So ito naman na uh, susunod na mga araw, linggo, ay magkakaroon na po yan ng resulta. Bago matapos itong buwan na to, meron na po yung resulta. Hintayin natin sa July twenty-eight sa SONA. At dyan, magkakaalaman na December one, hindi ko sasabing one hundred percent matutuloy dahil kinontra na nga po yan ng bagong batas eh, ng uh, November two, twenty twenty-six at yung at kung maglalapse in tuloy yan, sure ball sa November two, twenty twenty-six. At kung iko-contest man yan, hindi pa rin po sure ball kung aaprobahan or i-declare na unconstitutional dahil fixed term na nga, inayos na. So mas malinaw yun, no, yung sinasabi natin. Uh, pero mag-iwan pa din kayo ng comment dyan. Siyempre, eh, share yung video. Subscribe sa mga bago. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.